Balikan natin yung sementeryo kung saan meron tayong nakita na magjowa na gumagawa ng milagro. So, tamang-tama, tanghaling tapat ngayon, alas 12. Tirik yung araw. So, ito yung oras na pumupunta sila dito. Tara, sabay-sabay nating tingnan. Baka may maabutan tayo. Sobrang excited to. Tara. Doon siguro tayo dadaan sa kabila. Kasi kung dito tayo, madali tayong mapansin eh. So doon tayo. So ito yung paligid. Medyo malayo sa kabayan. So kung gagawa sila dito ng milagro, siguradong walang makarinig. So dito merong napakalaking punong kahoy. Ito yung akasya. Grabe, napakalaki. Siguro may kapre dito. May kapre ba dito? So tingnan natin kung may daanan ba dito. Oh my God! Butas. Tatlong butas agad yung sumalubong sa atin. Akyat tayo dito siguro. Tingnan natin kung makadaan pa tayo. Oh my God. Karaming butas. So, walang daanan. Akyat na lang tayo. <clears throat> Oh. Meron pang kandilang itim dito. Oh. Nagsisindi ng kandilang itim. So, dito tayo. Uy, pasensya po gagamba, no? Nasira ko yung bahay mo. So, dito may ipinatong siguro anak niya to, no? Kawawa naman, no? So, hanggang sa huling hantungan, magkasama sila. So, ikutin lang natin tong sementeryo. Hindi ako sigurado ha kung may matsimpuan ba tayo ngayong magjowa. Pero sana. So, pakiramdaman natin kung may marinig ba tayong ungol.
Mga naglalakihang musilyo nandyan. Sulang daanan, grabe to. Ito tayo. Oh my God, kabaong agad oh. Kaluluwa. Kaluluwa, tumakbo. Kaluluwa. Huwag kang matakot sa akin. Pakita ka sa akin ulit, kaluluwa. Bakit ka tumakbo? Sana yun? Kaluluwa yun eh. Wala. Natakot. Sana kaya yun? Nako, mukhang walang daanan dito. Dito kaya. Oh my God, muntikan ako ah. Parang may naririnig akong nag-uusap. May nag-uusap. Doon sa unahan. Oh my God. Ang hirap, walang daanan. Hindi mo makikita yung apakan mo. Naku. Oh. Buti na lang. Nitso yun. Kung hindi nitso yun, ako diretso tayo sa damuhan. Sito. Oh my God, creepy. Dito tayo, balik tayo dito. Walang daanan.
Ayan. Parang may tumalon dito ah. Ano yun? Ano yung kabaong? Tingnan natin dito. So, dito ko nakikita minsan yung magjowa. Tara, punta natin dyan sa may likuran. Oh my God. May kabaong sa loob. Yan o. Kabaong. Dito. Dito minsan nakikita yung magjowa. Oh. Dito sila oh. Dito sila minsan. Ito yung area nila. So dati wala pa yung mga butas ngayon. Ang dami ng butas. So dito sila. Ito yung pwesto nila dito. Maganda kasing pwesto dito eh. Nasa gitna na to. So tingnan natin dito sa may malaking cross. Lapitan natin yung malaking cross. Tingnan natin kung may makita ba tayo dito kababalaghan. So, wala dito. Doon tayo sa kabila. Tingnan natin doon. Pero malakas yung pakiramdam ko. Merong nagbit dito kanina. Kasi may motorsiklo doon sa labas. Tapos wala akong nakitang tao. So ibig sabihin, possible, yun na yung magjowa. May narinig ako kaninang ingay. Pero hindi ako sigurado kung saan banda yun. Tingnan na lang natin dito. Nandito.
So, hindi muna ako magsalita ng masyado, no? Uy, God. Nagulat ako dito. Akala ko tao. Hello po. Akala ko tao. Sobrang tahimik. Sige lang. Ikutin natin to. Nagbabaka sakali lang man tayo, di ba? Tara. Dito tayo. Oh my God. Creepy dito. Wala ka nang daanan dito. Ang lalim. Saan tayo dadaan? Dito tayo. Oh my God. Oh. Creepy dito. Kakatakot to. Kala ko halas. Di pala ahas. Parang ahas. Yun oh. Yung gamot.
Parang merong boses. May ingay dun banda. Doon yung balete. Nakapagmukbang na ako dyan dati. At dyan daw may kinukuha na bata na hanggang ngayon hindi pa nakauwi. So possible may mga elemento na nakatira dyan. So dito sirang-sira na dito. Yan yung balete. Tapos dito mga sirang-sira na oh. Parang may pumapalakpak doon banda. Puntahan natin. Oh my God. Sinisipon pa ako dito ah. So ito yung balete no. Baong. So nakapagmukbang ako dito banda. Alas 12 ng hating gabi yun. Nang nandito ako. So ito yung kinatatakutan nilang balete daw. Yan. Bulaklak. Special tong bulaklak oh. Saan kaya ito? Dito siguro. So, dyan ko dati nakita yung magjowa. Yung babae lang, no? Hindi dumating yung lalaki. So, dyan ko nakita banda. So, wala sila dito ngayon. Siguro nag-iba sila ng pwesto.
So wala tayong nakitang magjowa ngayon. Pinupuntahan ko na yung mga pwesto-pwesto nila pero wala sila doon. So siguro naghahanap na naman ng ibang pwesto na hindi sila matunton. So siguro sa susunod baka matsimpuhan natin. Puntahan natin dito ng hapon siguro kasi sobrang tirik ng araw eh. So pinakiramdaman ko na may mga boses, kalabog, may pumapalakpak pero yung tao.